Welcome po sa ating kusina! Magluluto po ako ngayon ng giniling. Meron po ako ditong bawang, sibuyas, bell pepper, mais, giniling, patatas, carrots, asin, paminta, pampalasa, toyo, tomato sauce at patis. Una po muna, no? Gigisa tayo ng bawang. Isusunod na po natin ang sibuyas. Yan. Pag nagisa na po natin ang bawang at sibuyas, sunod na po natin ang giniling. Yan. Lalagyan ko po yan ng paminta para magkaroon na po siya ng lasa. Ganun din ng asin. Yan. Gigisa-gisa lang po uli natin yan. Tapos, tatakpan natin para maluto. Yan. Tatakpan lang po muna natin siya. Pagluto na po ang ating giniling, lagyan na po natin ng laurel. Lagyan na rin natin ng toyo. Ilagay na rin po natin ang carrots at ang patatas. Yan, ang ganda ng kulay mga kakusina. Lagay na rin po natin ang mais. Yan, lalagay ko na rin ang bell pepper. Yan. Lulutuin ko lang po yan. Halu-haluin muna natin. Yan. Yan. Tatakpan ko lang po uli yan para maluto ang ating gulay. Yan. Lagyan na po natin siya ng tomato sauce. Lalagyan ko pa siya ng konting toyo kasi maputla. Yan. Para may konting kulay. Buhay ang kulay niya. Lagyan natin ng konting tubig. Yan. Pag nilagyan natin siya ng tomato sauce, wag muna natin siyang hahaluin. Pagluto na ang patatas at carrots, timplahan na natin siya. Yan. Pag kulang ang alat, pwede natin dagdagan niya ng patis. Yan. Luto na po ang ating giniling. Sasabihin ng mga bumibili, pagbilan nga po ng giniling. Yan, giniling po ang tawag nila dito. Yan, gustong-gusto po ito ng mga bata kasi nakakaakit po kasi tignan ang carrots tsaka ang mais. Yan, gustong-gusto po nila yan. Yung iba po naglalagay ng nilagang itlog. Yan, kain na po tayo!